Hello mga kaibigan, magandang gabi sa ating lahat. Good evening everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So madilim na talaga kaibigan, pero kahit madilim na po ay napag-isip talaga ni Ate JB no, na gumawa ng video kahit gabi na dahil napakaganda po ng topic nating pag-usapan. Pag-usapan po natin yung mga bagay na siyang nagiging dahilan kung bakit ang buhay natin ay mahirap pa din, no? Ayan, so meron lang bumibili ha. Teka lang ha. Si Francis ay kumukuha ng wings powder. <laughs> Parang intermission number, kaibigan. Ganito talaga buhay vloggers, YouTuber, tindera, no? So sana pasensyahan nyo. So back to our topic, kaibigan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol po sa mga bagay na siyang nagiging dahilan kung bakit hindi umasinso ang buhay natin. Kaya ang mga bagay na ito, kaibigan, ay dapat kung ginagawa mo ngayon ay dapat tigilan nyo po. At kung hindi mo pa ginagawa ay congratulations. Pag hindi mo ginagawa or hindi mindset mo ang mga bagay na ito, malaki po ang chance, kaibigan, na asinso po kayo at yayaman kayo in the future. So bago natin ito talakayin, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pag-asenso. Sorry po, no, <laughs> may motorcycle lang na dumaan. Ang sana kaibigan, no, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. First and foremost, kaibigan, please don't mind my background noise. Ha? Medyo maingay po kasi yung tindahan ko nasa gilid lang ng kalsada. Maraming sasakyan ang dumadaan. So, a little bit noisy. Please try to understand. So, ang kaibigan, pag-usapan na natin, no, ang mga bagay na siyang nagiging dahilan kung bakit lugmok pa rin tayo sa kahirapan. Ayan, kung bakit hindi umasinso ang buhay natin. Number one, kaibigan, is that yung negatibo yung ating iniisip. Yung palagi nita, ito kasi kadalasan naririnig ko, ay, pinanganak akong mahirap, mamamatay akong mahirap. O, di ba? So, ganyan ang mindset natin, kaibigan. Kaya, some of us, ayaw na nilang magsikap, ayaw na nilang magtrabaho. Kasi sinasabi nila sa kanilang sarili, eh, pinanganak akong mahirap, so mamamatay rin akong mahirap. Kahit anong gawin ko, ito ng kapalaran ko. Hindi asinso ang buhay ko, kaya wala akong ibang gagawin. Maghintay na lang ako <laughs> sa himala. <laughs> Kaibigan, that's not a good mindset. Marami sa atin ang ipinanganak na mahirap, pero ngayon alam natin, nakikita natin sila no, na umasinso ang buhay natin. Kaya, ayan, yung mga negative mindset, ay throw it away, no? Itapon natin yun. Huwag tayong mag-isip ng negatibo. Isipin natin na kahit pinanganak tayong mahirap, may chance tayong yumaman. So, gawin nating motivation ito.
No, na kailangan magsumikap ako kasi mahirap ako ngayon. Dapat darating ang panahon na maging mayaman ako, mabigyan ko ng magandang kinabukasan yung aking family. Dapat, kaibigan, no, iwasan natin ang mga negatibong pag-iisip, negative mindset para asenso ang buhay natin, kaibigan. And the second, kaibigan, pangalawang bagay na siyang nagiging dahilan kung bakit hindi tayo umasinso ay yung bang palagi nating sinasabi na ganito na talaga ang buhay ko, okay na ako, kontento na ako sa ganitong buhay. Ayan. So marami rin sa ating kaibigan ang palaging nagsasabi, okay na naman ang buhay ko, hindi ko na kailangan mag-research, hindi ko na kailangan magtanong kung ano ang kailangan gawin para paasensohin ang buhay ko. Ayaw ko nang mag-research, ayaw ko nang mag-apply ng ibang trabaho, ayaw ko magnegosyo. Kasi okay na ako, okay na ganito ang buhay ko. May kunting sahod ako, may trabaho ako, okay na. So, kontento na ako. Ito na lang ako palagi. Ay, walang improvement, kaibigan. Yung mga tao na kontento sa buhay nila, kung anong meron sila ngayon, hindi ko naman sinasabi na masama yung pagiging kontento. Ang sa akin lang, dapat hindi tayo makontento. Dapat kailangan natin mag-isip ng mga paraan para mas mapabuti pa yung ating pamumuhay. So, again, mahirap kasi pag makontento tayo kasi komportable na tayo sa ating pamumuhay. So, pag kontento ka, hindi mo na maisip na maghanap ng mas magandang trabaho. Hindi mo maisip na mag-open ng negosyo kasi kontento ka. So, malaki ang chance na hindi ka aasenso, kaibigan, pag kontento ka sa buhay mo. Yung iba kasi, ay may sahod ako, 500 pesos ang per day, may sweldo ako, 500 pesos per day, okay na ito. Hindi na ako mag-iipon ng pera. I will not save money. Kontento ako kung anong meron ako ngayon. Kaibigan, how about baka one day mawalan ka ng trabaho or baka one day magkasakit ka pero wala kang ipon kasi nga kontento ka sa iyong ginagawa. Hindi mo na naisip mag-ipon. Kasi kung anong meron ka, anong tinatanggap mo ngayon, natatanggap mo, kontento ka na. So hindi ka nag-ipon, hindi ka nag-open ng negosyo, wala. And then dumating panahon, nagkasakit ka, hindi ka na pwede magtrabaho, wala kang ipon. Di ba? Malulugmok ka sa kahirapan. Anong ipapakain mo sa pamilya mo? Kaya, para sa akin, kaibigan, alam ko marami sa inyo ang mag-disagree, no? Sabi nila, narinig ko na kasi maraming beses, kontento, dapat kontento tayo sa ating pamumuhay. Kaibigan, huwag kang makontento. Humanap ka pa ng paraan para maipa-improve mo pa yung pamumuhay mo. Saludo nga ako sa ating mga kababayan na OFW, no? Meron silang trabaho dito, pero hindi sila kontento kasi gusto nila mabigyan pa ng mas magandang kinabukasan ng kanilang family. So nag-abroad sila. Saludo po ako sa inyo. So huwag kang makontento, kaibigan. Pero hindi naman, again, hindi masama ang pagiging kontento. Ang sa akin lang, kung gusto mong mabigyan ng mas magandang kinabukasan ang sarili mo o ang family mo, dapat hindi ka makontento. Okay?
Number 3, kaibigan, no? Isang bagay na nagiging dahilan kung bakit hindi tayo umasinso sa buhay is that yung umaasa tayo sa tulong ng iba. Yung iba ha, ito kasi, ito ang senaryo. Ay, hindi na ako magtatrabaho. Total si ate, si kuya, OFW, nagtatrabaho sa ibang bansa. Magpapadala siya sa amin buwan-buwan. So, no need magtrabaho. Ayaw ko na magtrabaho. Ito pa much worse, kaibigan. Naririnig ko rin ito. Ayaw ko na magtrabaho. Total, ang gobyerno nagbibigay naman ng ayuda. Binibigyan kami ng 4 piece o ano-ano pa dyan. Marami, marami. Hindi ko lang alam kung ano mga pangalan kasi hindi ako kasali sa ayuda ng gobyerno, no? Pero hindi ko nila lahat hawang yung iba si Ate JB. May mga tao talaga na nagiging lalong tamad. Nagiging tamad sila dahil sa ayuda ng gobyerno, dahil sa ayuda ng kapamilya nila. Kaibigan, pag umaasa ka sa ibang tao, hindi mo maisipan magtrabaho. Ngayon, pag yung taong inaasahan mo tumigil sa pagbigay sa iyo ng tulong or ayuda, anong gagawin mo? Wala kang trabaho, wala kang negosyo, ano papakain mo sa sarili mo, sa family mo? Umaasa ka lang sa ayuda. Kaya talagang lalong maghihirap ka, mababaon ka sa utang. Kasi pag wala na nagbigay ng ayuda sa iyo, mangungutang ka talaga. Anong kakainin mo? O di ba? Kaya kaibigan, wag na wag iasa ang pamumuhay mo sa tulong ng ibang tao, sa mga ayuda, especially kaibigan, no? Kahit pa masasabi natin ngayon, confident tayo na may tutulong sa atin, darating ang panahon, kaibigan, na wala na talagang tutulong sa atin. Tayo lang talagang tutulong sa ating sarili. Kaya kaibigan, iwasan mo na magdepende or umasa sa ibang tao kung gusto mong umasinso ang iyong buhay. At ito panghuli, kaibigan, pinapawisan na si Ate JB, no? Kuripot kasi ako, no? Na, <laughs> ini-off ko yung fan, electric fan kasi kaibigan, nagsisave ako ng pera. So ang kaibigan, pang-apat, no? Bago pa tayo totally mabasa sa ating pawis, ayan, ang pang-apat na bagay kung bakit, ay isang dahilan kung bakit hindi umasinso ang buhay natin is that yung buhay natin, inaasa natin sa swerte. Ayan. Yung iba sa atin, no, alam ko kaibigan, nag-aluki talaga ng pera. Bawat sahod, o ito, pangbili ng loto. Ito, ayan, umaasa sa sugal, <laughs> ayan, sa scatter. Kasi baka swertehin. Marami na tayong kilala kaibigan na umasa sa swerte, pero lalong naghirap ang buhay. Ayan, wag nating iasa ang buhay natin sa swerte. Ang swerte darating yan kung para sa atin talaga. Pero wag nating iasa yung buhay natin sa swerte. Magsikap tayo. Marami ako nakita kaibigan, pag sahod nila, pagtanggap ng sahod, oh, ang 500 pambili ng lotto ticket, ang 500 pang scatter. <laughs> Ayan, baka swertein, baka tumubo yung pera, baka lumaki. Kaibigan, imbes na iasa mo sa swerte ang buhay mo, yung pera na meron ka, i-invest mo na lang sa negosyo or ipunin mo. Huwag kang umasa sa swerte dahil kung swertehin ka talaga, kung naniniwala ka sa swerte, darating sa'yo yan anytime.
Darating yan ng kusa. Kaya huwag mong iasa ang sarili mo sa swerte, no? Kung gusto mo talagang umasinso ang buhay mo, kaibigan. Ayan, thank you so much, kaibigan, ha? Tinapos yung hanggang dulo yung aking video. Hanggang dito na lang. Marami na po mga customers ang naghihintay sa labas kasi peak hours. Malapit na mag alas 7 ng gabi. Again, kaibigan, tandaan yung palagi ko sinasabi, ha? Hindi mahirap, hindi imposible na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, huwag kalimutan, we should have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless. Asenso tayong lahat, ha? Claim it. Okay, God bless.